Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating uh, sister na si isang Balik islam, uh, si Tinyport or Tinyport zero six. Sabi niya, Assalamualaikum po sir. Ask ko lang po, married po ako dati at nag-revert Muslim po ako. Nag-revert Muslim po ako now. And gusto ko po magpakasal sa boyfriend ko po na Muslim. Pwede po ba at ano po ang requirements? Okay. Pinakamadaling pakasalan is Balik islam, yung bagong yakap po sa Islam. Kasi lalo na wala naman pong kamag-anak na Muslim yan, so hindi na po obligado. O, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh po. Pinakamadaling pakasalan is uh, Balik islam. Kasi kung wala siyang kamag-anak na Muslim, hindi na obligado na magpaalam pa sa kamag-anak niya o magulang niya. Hindi po obligado. Kasi ang magiging wali niya o tatayong tatay niya, yung pong magkakasal po. O yung imam, o kung sa ibang bansa, yung court, yung judge ng mga Muslim, yun lang po yung kailangan na tatayo bilang wali niya. At hindi na po yung kanyang magulang. Ngayon, uh, ang pinakamahalaga, hiwalay ka na sa dati mong asawa. Wala na kayo nung dati mong asawa. At siyempre sa Islam, bawal po kasi ang boyfriend. Wala pong girlfriend sa Islam, wala pong boyfriend sa Islam. Ang dapat po ay magpakasal po agad para iwas kasalanan po. And then, ang gagawin nyo lang po, ang requirements lang lang po ay ang pahintulot mo na ikakasal ka. And then, uh, yung tatayo na wali mo, kung wala nasa Pilipinas ka, punta ka sa lugar na may mga leaders na mga Muslim, na imam. So, sila po yung tatayo bilang wali mo. Magpa- ipapatanggap nila yung kasal mo doon sa lalaki na maging asawa mo yon. Then, pangalawa, yung dalawang witness na lalaking Muslim. Kailangan po ang witness na inyong kasal is dalawang lalaki pong Muslim. So, sasaksihan nila ang inyong kasal po. Ganun lang po kadali. Pupunta kayo doon, tatanungin ka lang kung papayag ka bang ikasal ka. Then yung imam, yung leader ng mga Muslim o yung judge, mga ustads ay tatayo bilang wali mo, parang tatay mo. And then, tatanungin ka rin kung papayag ka ba. Pag pumayag ka, okay, yung lalaki ganun din. And then, yung tungkol naman po sa dowry o handog, ay nasa sayo po kung magkano pong hingin mo. Pwede pong pera, pwedeng gamit. Ang mahalaga, magaan lang sa lalaki at hindi po siya mahirapan. Then, itat pag tinayo na po yung kasal, so ipapatanggap lang doon sa lalaki na maging asawa kanya.
Kung halimbawa, uh, ikin, ikin, sasabihin ng imam na sa lalaki na ikinasal kita kay ganito na si uh, Fatima o Aisha o anumang pangalan mo. So yun ang babanggitin niya dun sa ano, sa lalaki na magiging asawa mo. Na pinakamababang sasaksi dito is dalawang lalaking Muslim. Pinakamababa po yan. So wag lang po isang lalaki po. So after nun, at mabasbasan kayo at mabasa na po yung ano, maipatanggap na sa lalaki na asawa mo siya. So tapos na, asawa mo na siya. Ganun lang po kadali. Kaya hindi na po, hindi na, hindi po obligado na ipaalam pa sa parents mo kasi hindi naman po Muslim ang iyong parents po. Tungkol lang po sa marriage contract, di, pwede pong isunod na lang po yan. Kuha na lang po kayo sa Pilipinas o sa bansa na kung saan po kayo. Ganun lang po kadali. Napaka, napakadali po, napakagaan po sa Islam kasi matatapos po yung kasal na tatayong imam o tatayong wali mo, yung imam o yung leader ng mga Muslim o yung judge at saka dalawang witness po. Ikaw at saka yung lalaki, tapos matatapos na, matatapos po yung kasal, ganun lang po kadali. Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.